Panahon na para makita ang realidad. Hindi lahat ng I miss you ay totoo. Hindi lahat ng ikaw lang talaga ay galing sa kaluluwa. At hindi lahat ng lambing na tinatanggap mo ay tunay. Maraming lalaki ang nahuhulog sa tamis ng salita, isang ingat ka lagi, isang ikaw lang ang mahal ko, isang huwag kang mawawala ha. At biglang iniisip natin, mahal niya ako. Pero sa Stoicism, may aral na paulit-ulit inuukit. Don't explain your philosophy, embody it. Epictetus. Hindi salita ang sukatan ng katotohanan. Hindi dinidikta ng bibig ang tunay na damdamin. Makikita mo ang intensyon sa kilos, sa mga gawa, hindi sa chat. Sa mga hakbang, hindi sa mga emoji. Kapatid, ang dami na sa atin ang nalunod sa ilusyon ng affection. Isang sweet na message, isang gabi ng lambing, isang sad emoji. Tapos akala mo, ikaw na ang mundo niya. Tanungin mo ang sarili mo, may ginagawa ba siyang totoo para sa'yo? O puro salitang maganda lang sa tenga? Sa video na ito, ilalatag ko sa harap mo ang anim na bagay na ginagawa lang ng isang babae kapag mahal ka niya talaga. Hindi kapag bored siya, hindi kapag may iba siyang wala, hindi kapag gusto ka lang niyang gawing backup. Ito ang mga kilos na hindi mo hinihingi. Hindi mo kailangan pilitin. Ginagawa niya dahil gusto niya, hindi dahil kailangan mo. At kapag nakita mo ang mga senyales na ito, malalaman mong hindi ka lang pahinga, hindi ka lang libangan, ikaw ang mahal. One, binibigyan ka niya ng kapayapaan, hindi siya dumarating para guluhin ka. Hindi siya apoy na sisunog sa iyo habang hindi ka pa handa. Hindi siya bagyong sisira ng disiplina at direksyon mo, sapagkat ang totoong pagmamahal ay hindi nagwawasak kundi nag-aalaga. Kung mahal ka niya, siya ang magiging tahimik na umaga pagkatapos ng mahabang gabi. Siya ang katahimikan sa gitna ng ingay ng mundo. Hindi niya daragdagan ang bigat mo. Babawasan niya ito kahit kaunti lang. Hindi niya hihilahin pababa ang kaluluwa mo, kundi tutulungan ka niyang tumayo. Ang babae na may tunay na pagmamahal ay hindi ka pipilitin sa mga laban na hindi iyo. Hindi niya ipapasa sa iyo ang kanyang galit, ang kanyang trauma, ang kanyang kaguluhan. Hindi niya gagamitin ang kanyang mga sugat para sugatan ka rin. Sa halip, dadalhin niya ang sarili niya ng may tahimik na lakas, isang lakas na hindi umaatake, hindi nagmamadali, hindi naghahanap ng away. Magiging ligtas kang kasama niya, hindi dahil wala siyang sugat, kundi dahil pinili niyang huwag dalhin ang mga sugat niya sa iyo. At tayo bilang mga lalaking may disiplina at prinsipyo ay dapat kilalanin ito. Hindi natin dapat hanapin ang babaeng marunong lang magmahal sa salita, kundi ang marunong magdala ng kapayapaan. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, "He who lives in harmony with himself lives in harmony with the universe." Kapag mahal ka niya, hindi niya hahanapin ang paraiso sa labas ng sarili niya. Gagawa siya ng paraiso sa tabi mo. Hindi ka niya gagawing bilanggo ng kanyang drama. Hindi niya papatayin ang sigla mo.
para lang mapatunayan ang sarili niya. At tandaan mo ito. Kapag ang isang babae ay nagbibigay sa iyo ng gulo, takot at kawalan ng direksyon, hindi iyon pagmamahal, hindi iyon malasakit, hindi iyon pagmumula sa kaluluwa, iyon ay paghihiganti, iyon ay pagkagahaman, iyon ay paglalabas lamang ng sarili niyang kaguluhan na ayaw niyang akuin. Ang kapayapaan na dala ng isang babae ay hindi palaging tahimik at madali, pero makikita mo ito sa paraan ng kanyang paghawak sa sarili, sa paraan ng kanyang pagrespeto sa iyong espasyo, at sa paraan ng kanyang pagpilit na hindi maging sanhi ng pagbagsak mo. At kapag nakita mo ito, kapatid, pahalagahan mo dahil kakaunti ang babaeng kaya itong ibigay. At kung handa ka, pahalagahan mo rin ang sarili mong kapayapaan, sapagkat kung wala ka nito, kahit sino pang babae ang dumating, hindi mo rin makikilala ang tahimik niyang pagmamahal. Number two, pinagmamasdan ka niya kahit hindi mo nakikita. Kapag mahal ka niya, tahimik siyang nagmamasid. Hindi dahil gusto ka niyang kontrolin, hindi rin dahil hindi ka niya pinagkakatiwalaan, kundi dahil gusto niyang matiyak na maayos ka. Kahit hindi mo siya nakikita, kahit hindi mo siya iniisip sa mga oras na iyon, ang pagmamahal na totoo ay hindi palaging malakas ang tunog. Madalas ito'y parang anino sa likod mo, tahimik, pero laging naroon. Isang tingin mula sa malayo kapag abala ka sa trabaho. Isang pagtingin sa mga mata mo, habang akala mo ay hindi ka pinapansin. Isang mahinang buntong hininga kapag nakikita niyang nahihirapan ka. Hindi niya kailangang sabihin sa lahat kung gaano ka niya iniintindi. Hindi niya kailangang i-post, ikwento o ipangalandakan ang bawat pagkalinga niya. Sapat na sa kanya na makita ka. Sapat na na malaman niyang nasa maayos kang kalagayan. Hindi ito selos. Hindi ito kontrol. Hindi ito pang-aangkin. Ito ay malasakit. Isang uri ng malasakit na hindi humihingi ng kapalit. At minsan, kapatid, hindi natin ito napapansin. Mas madali kasing makita ang babaeng maingay, yung laging nagtatanong, yung halatang halata ang gusto. Pero yung tahimik na pagmamasid, madalas ay binabalewala natin. Subalit tandaan, ang isang babaeng tunay na nagmamahal, hindi niya kailangang sabihin ang lahat ng iniisip at nararamdaman niya. Makikita mo ito sa kanyang mga mata. Kapag akala mo hindi ka niya tinitingnan, maririnig mo ito sa kanyang katahimikan kapag akala mo wala siyang pakialam. At mararamdaman mo ito sa kanyang presensya. Isang presensyang hindi kailanman bumibitaw kahit hindi mo siya hinahanap. At ikaw bilang lalaki, dapat marunong kang tumingin. Marunong kang magmasid pabalik. Hindi lahat ng pagmamahal ay umiiyak. Hindi lahat ng pagmamahal ay sumisigaw. Minsan ang pagmamahal ay nasa likod ng lahat ng ingay, nakatayo lang mahinahon at tapat.
Gaya ng sinabi ni Seneca, "A great man is he who does not lose his child's heart." Maging sapat ang puso mo para mapansin ang mga maliliit na kilos. Dahil sa huli, ang mga babaeng tahimik na nagmamasid, sila rin ang mga handang manatili, kahit hindi mo sila laging nakikita. three. Pinapatawad ka niya ng hindi mo alam. Maraming beses na hindi mo namamalayan, pinatawad ka na niya. Madalas hindi niya binibilang ang mali mo. Hindi niya tinatandaan kung ilang beses mong nakalimutang kumustahin siya, ilang beses mong nakalimutang pahalagahan siya, ilang beses mong nauna ang sarili mong galit kaysa sa kanya. At hindi niya ginagawa ito dahil mahina siya. Hindi dahil wala siyang boses, hindi dahil wala siyang kapasidad na umalis. Ginagawa niya ito dahil mas pinipili niya ang pagmamahal kaysa sa galit, mas pinipili niya ang katahimikan kaysa sa pagtatalo. Mas pinipili niya ang kapayapaan kaysa sa digmaan. Kahit may sugat siyang hindi mo nakikita, kahit may luha siyang hindi mo nasaksihan, kahit may mga tanong siyang pilit niyang nilulunok, pinili pa rin niyang manatili. At dapat mong tandaan, hindi ito lisensya para abusuhin siya. Hindi ito paanyaya para ulit-ulitin mo ang mga pagkakamali mo. Hindi ito dahilan para isipin mong kaya niyang tiisin ang lahat ng walang hanggan, sapagkat bawat katahimikan niya ay may bigat. Bawat pagpapatawad niya ay may presyo. At isang araw kung hindi ka matututo, kung hindi ka pipigil at hindi mo pipiliin ang disiplina, maaring maubos din siya. Gaya ng sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At ano ang tunay na tapang? Ang tapang na hindi sumabog kapag galit. Ang tapang na pigilin ang sarili para hindi makasakit. Ang tapang na tanggapin ang sariling mga kahinaan at ayusin ang sarili bago pa masaktan ang taong mahal mo. Kapatid, ang babae na kaya kang patawarin kahit hindi mo hinihingi ang tawad ay hindi karaniwan. Ang babae na pinipiling magparaya kaysa lumaban ay hindi mahina. Siya ang pinakamatatag. Kaya bago mo suwayin ang tiwala niya, bago mo baliin ang puso niya, bago mo samantalahin ang katahimikan niya, tanungin mo ang sarili mo, kaya mo bang ipatawad ang mga sarili mong kasalanan, gaya ng pagpapatawad niya? Kung hindi, oras na para matuto at tandaan mo rin ito. Walang hanggan ang stoic na pananaw, pero hindi walang hanggan ang pasensya ng tao. At kung totoo ang pagmamahal mo, huwag mong hayaang siya pa ang magpigil para sa inyong dalawa. Maging matapang at maging mahinahon. Yun ang utos ng isang lalaking marunong magmahal at marunong igalang ang taong nagmamahal sa kanya. Number four, pinipili ka niya araw-araw. Kapatid, Ito ang isang senyales na hindi madaling makita pero pinakamahalaga. Pinipili ka niya araw-araw. Kahit may mas magaling kaysa sayo, mas matalino, mas maabilidad, mas maasahan. Kahit may mas mayaman, may kotse, may bahay, may karangyaan na hindi mo kayang pantayan. Kahit may mas gwapo, mas maganda ang katawan, mas maayos manamit, mas kaakit-akit sa mata, pinipili ka pa rin niya, hindi dahil bulag siya, hindi dahil wala siyang makita, hindi dahil wala siyang option. Kung tutuusin, hindi mo alam kung ilang beses na siyang nilapitan ng iba. Tahimik lang siyang umiiling. Hindi mo alam kung ilang beses siyang tinanong kung bakit ikaw ang pinili niya at hindi sila. At hindi mo rin alam kung ilang beses na niyang sinabi sa sarili niya na hindi ka perpekto. Pero pinili ka pa rin niya kasi mahal ka niya. At para sa kanya, hindi mahalaga kung ilan ang mas magaling o mas maganda kaysa sayo, ang mahalaga ikaw ang gusto niya, ikaw ang nakita niya, ikaw ang pinili niya. At ikaw bilang lalaki, bilang isang taong may dangal at disiplina, dapat ganun ka rin. Piliin mo siya, hindi lang kapag madali, hindi lang kapag maayos ang lahat, hindi lang kapag maganda ang aura niya at masarap ang pakiramdam mo. Piliin mo siya lalo na kapag mahirap, kapag pagod na siya, kapag hindi niya maibigay ang lahat, kapag may mga bagay siyang hindi mo maintindihan. Piliin mo siya kahit may mga tukso sa paligid mo. Dahil lagi ka niyang pinipili, kahit araw-araw din siyang tinutukso ng mundo. Tayo kasi, madalas nating makalimutan ang pagpili ay hindi isang beses lang ginagawa. Hindi ito oo lang noong umpisa. Hindi ito oo lang kapag magaan ang sitwasyon. Ito ay oo araw-araw, kahit kapag mahirap, kahit kapag masakit, kahit kapag uh, hindi mo siya makilala minsan sa sarili niya. At iyan ang isang aral ng Stoicism. If you want something good, get it from yourself. Epictetus. Kung gusto mong maging karapat-dapat sa pagpili niya, ayusin mo ang sarili mo. Piliin mo ang disiplina kaysa tukso. Piliin mo ang pananagutan kaysa aliw. Piliin mo siya dahil sa lahat ng pagkakataon pinipili ka rin niya, kahit minsan hindi mo napapansin. Tandaan mo, maraming lalaki ang hindi nakikita ang babaeng araw-araw silang pinipili, kaya araw-araw din nilang pinapalitan. Hanggang sa isang araw magising sila at wala na siya. Huwag mong hayaan mangyari iyon sa'yo. Pagmasdan mo siya, pakinggan mo siya, at sa bawat umaga, sabihin mo sa sarili mo, pipiliin ko rin siya. Kahit mahirap, kahit hindi madali, kahit kailan. Number five. Hinahayaan ka niyang lumago. Isa ito sa pinakamahirap makita, pero isa rin sa pinakamatibay na tanda ng tunay na pagmamahal. Hinahayaan ka niyang lumago. Hindi ka niya hinihila pababa. Hindi niya pinipigilan ang mga hakbang mo. Kahit minsan natatakot siyang maiwanan ka niya, hindi niya ginagawang laban ang bawat tagumpay mo. Hindi niya ginagawang kompetisyon ng inyong relasyon. Sa halip, siya ang unang nagtutulak sa'yo. Siya ang unang bumubulong kapag ikaw mismo ay nagdududa.
Kaya mo yan. Hindi mo man makita ngayon pero nakikita ko para sa'yo. Ang babaeng mahal ka ng totoo ay hindi kailanman magiging takot na makita kang umaangat. Hindi niya ipaparamdam na mali ang mangarap, na mali ang unahin minsan ang sarili mong mga laban. Hindi niya ikukulong ang mga pakpak mo para manatili kang mababa at maabot niya. Dahil alam niya, ang tunay na pagmamahal ay hindi pagpigil, kundi paglaya. Hindi takot na baka mas marami kang marating kaysa sa kanya, kundi tiwala na kahit makarating ka man sa pinakamalayong bituin, babalik ka pa rin sa kanya. At ikaw, kapatid, bilang isang lalaki, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Lumalaki ka ba o napipilitan kang manatili sa isang puwang para huwag siyang saktan? Dahil kung mahal ka niya ng totoo, hindi niya ipaparamdam na kailangan mong paliitin ang sarili mo para magkasya sa kanya. Kung mahal ka niya, hindi niya hahanapan ng dahilan ang bawat galaw mo para lang mapigilan ka. Hindi niya gagawing kasalanan ang bawat oras na ginugol mo para sa pangarap mo. At hindi niya gugustuhing manatili kang maliit para lang hindi siya maiwanan. Dahil totoo ang sinabi ni Epictetus, first say to yourself what you would be, and then do what you have to do. Sabihin mo muna sa sarili mo kung sino ka, at pagkatapos gawin mo ang lahat para maging siya. At kung mahal ka niya, tutulungan ka niyang maging siya. Hindi niya hahatakin pababa ang mga kamay mo. Hindi niya sisirain ang tiwala mo sa sarili. Hindi niya huhubarin ang pangarap mo para madama niya ang kapangyarihan niya. Makikita mo ito sa mga maliliit na bagay, sa paraan ng pagtahimik niya kapag alam niyang may kailangan kang pag-isipan, sa paraan ng hindi niya pagsumbat sa oras mo kapag abala ka sa trabaho, sa paraan ng pagtanggap niya na minsan, hindi siya ang sentro, kundi ikaw. Hindi niya itatali ang mga paa mo para manatili ka sa tabi niya. At kapag naramdaman mo ito, kapatid, dapat mo ring tanungin ang sarili mo, handa ka bang lumago? O mas gusto mong manatili kung saan madali at ligtas? Dahil ang tunay na paglago, tulad ng pagmamahal, ay hindi komportable. Parehong mahirap, parehong may sakripisyo, parehong nangangailangan ng tapang. Hindi lahat ng babae handang panoorin kang lumipad, kapatid. At kung makakita ka ng isang handa, isang hindi takot na baka iwanan mo siya, isang babaeng nagtitiwala na kahit mas mataas ka na, pipiliin mo pa ring bumalik sa kanya, hawakan mo siya ng mahigpit. Dahil kakaunti ang mga taong hindi lang kayang mahalin ang kasalukuyan mong sarili, kundi pati ang tao na magiging ikaw balang araw. Number six. Tinitiis ka niya kahit minsan hindi ka karapat-dapat. Ito, kapatid, ang pinakamabigat at pinakamalinaw na senyales ng isang babaeng tunay na nagmamahal.
Tinitiis ka niya. Kahit minsan hindi ka karapat-dapat. Hindi mo mabilang kung ilang beses ka nang sumigaw habang nanahimik siya, kung ilang beses mo siyang binaliwala habang tahimik ka niyang minahal mula sa gilid. Kung ilang beses mo siyang pinagdudahan, pinaghintay at sinaktan habang pinipili ka pa rin niya, kahit sa mga gabi na ang tanging maibigay mo lang ay sakit, siya pa rin ang unang magpapalambot ng puso. Kahit sa mga araw na hindi ka makapagsabi ng salamat, o hindi mo siya madalaw o hindi mo siya mapili, siya pa rin ang huling aalis. Kahit minsan ang mga mata mo'y galit, malamig o walang pakialam, siya pa rin ang unang magbaba ng tingin para hindi mo maramdaman ang hiya. Pero tandaan mo ito, hindi ito habang buhay. Ang pagtitiis ay hindi kawalan ng damdamin, ang katahimikan niya ay hindi kawalan ng sugat, at ang pasensya niya ay hindi walang hanggan. Minsan iniisip natin, kaya niya yan, sanay na siya, pero hindi totoo iyon. Bawat galit mo, bawat malamig mong salita, bawat gabi na pinili mo ang sarili mo kaysa siya, nag-iiwan ng lamat. At bawat lamat, kahit gaano kaliit kapag pinagsama-sama, maaring sirain ang lahat. Ang babaeng marunong magtiis ay hindi mahina, siya ang pinakamatibay. Pero ang tibay niya ay hindi dapat maging dahilan para manatili kang mahina. Hindi niya dapat pasanin ang bigat ng mga sugat mo na ikaw mismo ay ayaw ayusin. Sa Stoicism, isang mahalagang aral lang ito. No man is free who is not master of himself. Epictetus. Kung hindi mo makontrol ang sarili mo, paano ka magiging karapat-dapat sa isang babaeng kaya ka pang mahalin kahit hindi ka perpekto? Kung lagi kang alipin ng galit, takot, inggit o katamaran, paano mo siya mapoprotektahan? Paano mo siya mamahalin kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mong dangal? Ang totoo, kapatid, ang mga babae na kaya kang mahalin sa pinakapangit mong anyo, madalas sila rin ang nauubos ng tahimik. Hanggang isang araw, wala na. Kaya bago mo abusuhin ang pagtitiis niya, bago mo abusuhin ang katahimikan niya, tingnan mo ang sarili mo sa salamin. Totoo ba na hindi mo na kaya pang ayusin ang sarili mo? O pinili mo lang ang maging tamad dahil alam mong nandyan siya? Kung totoo ang pagmamahal mo, ayusin mo ang sarili mo. Hindi para takutin kang iiwanan ka niya, kundi para hindi mo siya gawing sakripisyo sa sarili mong mga sugat. Pagmasdan mo ang babaeng kaya kang tiisin at tanungin mo ang sarili mo, hanggang kailan mo siya titestingin? Hanggang kailan ka magiging dahilan ng bigat niya? Hanggang kailan mo siya hahayaang magdala ng bigat na dapat ikaw ang magbitbit? Huwag mo siyang gawing dahilan para manatili kang mahina. Huwag mong hintayin na matutunan din niyang bitawan ka dahil kapag ang babae na marunong magtiis ay napagod na, Doon mo lang marirealize na siya ang pinakamahalaga, just baka huli na. Kaya ngayon pa lang piliin mo ang tapang. Hindi ang tapang para sigawan siya, kundi ang tapang para harapin ang sarili mong kadiliman. Hindi ang tapang para kontrolin siya, kundi ang tapang para kontrolin ang sarili mo. At hindi ang tapang para manatili sa maling anyo mo, kundi para maging lalaking karapat-dapat sa isang babaeng handang magmahal kahit mahirap mahalin. At ito ang katotohanan. Hindi mo pwedeng pilitin ang isang babae na gawin ang anim na ito para sa'yo. Pero pwedeng-pwede mong pilitin ang sarili mo na maging karapat-dapat para sa isang babaeng handang gawin ito. Kapatid, huwag kang maging bihag ng sarili mong emosyon. Huwag kang mabuhay sa ilusyon ng matatamis na salita. Alalahanin mo. Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Marcus Aurelius. Pagbutihin mo ang sarili mo. Lakasan mo ang loob mo. Pigilin mo ang apoy sa loob mo para hindi kayo masunog. At kapag dumating ang babaeng handang gawin ang anim na ito, hindi mo na siya tatanungin kung mahal ka niya. Makikita mo, kung nakarating ka sa dulo ng video na ito, hindi ito aksidente. Siguro ito na ang hudyat para tumayo ka, para patahimikin ang demonyo sa loob mo, para maging lalaking karapat-dapat dahil siya, matagal na niyang ginagawa ang bahagi niya. Oras na para gawin mo rin ang sayo. Kung gusto mong matuto pa kung paano maging matatag, disiplinado at karapat-dapat, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at makinig sa susunod nating paglalakbay. Sa katahimikan, sa dilim, ngunit laging pasulong.